IFM News Palengke Report.
Bahagyang bumaba ang ilang presyo ng gulay habang wala namang paggalaw sa presyo ng isda at karne sa Pamilihang Lungsod ng Cauayan. Ang presyo ng gulay katulad ng talong ay nasa 70 kada kilo, okra na 40 kada kilo, ampalaya na 60 pesos kada kilo, kalabasa na 50 pesos kada kilo, at kamatis na 120 kada kilo. Samantala, ang presyo ng isda katulad ng tilapia ay nasa 150 ang isang kilo, galunggong na 130 kada kilo, bangus na 180 pesos kada kilo, at tuna head na 160 kada kilo. Habang ang itlog naman ay nasa 180 hanggang 280 pesos kada tray, depende sa sukat. Ang presyo ng karne ng baboy naman ay naglalaro sa 300 pesos ang isang kilo, depende sa parte. 380 pesos kada kilo ang laman ng baka, habang ang manok naman ay nasa 200 kada kilo. Para naman sa mga pangrekado, pumapalo sa 160 kada kilo ang luya, 100 pesos naman ang isang kilo ng sibuyas, habang ang bawang ay nasa 160 kada kilo. Para sa IFM News, ako si Idol Casey Fernando. Idol!